Nowadays, nahihilig ang mga kabataan sa nature trip. So why not gawin nating nature trip to development of the head, heart, hands, and our health. Ilapit natin ang kabataan sa agrikultura at ipalaganap natin, ipaalam natin na agriculture is not about, is not just about farming. It's the bridge that connects nature and environment.
Uh, magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Arnold B. Novicio, ang kasalukuyang Provincial Agriculturist ng lalawigan ng Aurora. Base sa datos ng aming tanggapan, ang four H Club sa lalawigan ng Aurora ay nagsimula taong nineteen sixty at nagpatuloy hanggang sa ang aming lalawigan ay maging isang ganap na lalawigan noong taong nineteen seventy-eight. Ito ay pinagpatuloy matapos maipasa at maipatupad ang Republic Act seventy-one sixty o ang Local Government Code of nineteen ninety-one, kung saan ang mga local government unit ay humihiwalay sa direktang kontrol ng national agency. Itong taon na ito ay ito yung time na naging member ako ng four H Club sa lalawigan ng Aurora. Ang mga four H Club ay naging katuwang ng aming tanggapan sa pag-implementa ng iba't ibang programa ng Department of Agriculture at ng Pamahalaang Panlalawigan ng Aurora sa pamamagitan ng Office of the Provincial Agriculturist upang maging isang mapanagutang miyembro ng ating lipunan.
Ako si Lea Regidor Lombres, Provincial four H Coordinator na lalawigan ng Aurora. Sa pagiging four H Provincial Coordinator ay maraming, ah, challenges na bilang coordinator. Una dito ay siyempre yung kalaban namin dito ay yung oras ng mga kabataan, yung schedule, since sila ay mga estudyante, karamihan sa kanila ay mga estudyante. So yun, yung oras. Siyempre, mas priority naman namin yung, yung pag-aaral nila. And then, paano ba namin ito nasusolusyonan? So, ang ginagawa namin, ah, yung mga activity ay tinatarget namin ay sa during, ah, bakasyon ng mga bata. Isa sa mga challenges din, syempre, yung sa local government unit, yung support ng L G U, ng Mga mayor ng municipal agriculture at yung pondo din naman nila ay since ay limited. Pero sa amin naman sa lalawigan ng Aurora ay mostly naman ay mga supportive naman ang ating mga municipal coordinators, masisipag. So yun yung dahilan kung bakit as provincial coordinator ay ginagawa din ko ang part ko at ng aking kasamahan sa Office of the Provincial Agriculturist na sila ay masisipag. Andun din yung support nila, yung galing ng mga kabataan. So andun din yung support ng aming boss, Provincial uh, Agriculturist Arnold Novicio, at ganoon din ang Provincial Government of Aurora, headed of our Governor Reynante Tolentino. And syempre, ang iniisip natin lagi ay yung kapakanan, yung opportunity ng mga kabataan.
Mabuhay! Ako si Engineer Robert V. Abiano, isang Agricultural and Biosystems Engineer, ang kasalukuyang four H Regional President, Municipal President at ang Presidente ng four H Club Aurora. Ang mga naitulong sa akin ng four H Club is uh, natutu- natutunan kong uh, tumaas yung confidence bilang isang anak ng magsasaka. Dati ay mahihain ako, sobrang mahihain. Pero dahil sa tulong ng four H Club, nag- natuto akong uh, maging confident.
Ako po si Michelle Mapindan, twenty-one years old, four H Aurora Treasurer. Ako po ay isang education student, ngunit, uh, magwawalong taon na bilang member ng four H Club. four H stands for Head, Heart, Hands, and Health. At sa bawat H na ito ay mayroong mga proyekto at programa na isinasagawa ang four H ng Aurora. Mayroong mga training program ang four H Aurora na nakatutulong upang masanay ang kaalaman ng, ah, mga four H members kagaya ng pagpoproseso ng mga agrikultural na produkto. Mayroon din kaming proyekto na kung saan nahuhubog ang aming mga puso sa pagtulong gaya ng donation drive sa mga nasalanta ng bagyo, gift giving, at marami pang iba. Bilang miyembro ng isang organisasyon, hindi rin naman mawawala ang mga pagsubok na kinahaharap, uh, personally at as a group. Ako personally, I experienced na mag-lie low sa four H Club because as an e- education student, I have my own priorities. And doon, uh, parang nahinto ako sa pagtulong sa mga aktibidad ng four H Club. Pero sa bawat pagkakat-, sa bawat may pagkakataon na ganon, alam ko sa sarili ko na ako ay isang four H Club member and, uh, mananatili sa puso ko maging four H. That is why I always come back.
At uh, dahil dito rin, nagkaroon ako ng bagong pamilya sa, sa organisasyon na meron ako ngayon. At ipinagpapasalamat ko ito sa Municipal Agriculture Office, sa four H Club Coordinator namin si Itay Ronnie for giving us so much benefits, for being a four H Club member. It means a lot to me. It means family to me. And um, sa aming provincial coordinator, Ma'am Leia, Tita Leia, at Ate Josel, talaga namang grabe yung support sa O-, ng O P A G and then sa A T I for, um, um, for guiding us, ano, sa mga training, um, na talaga namang, um, meaningful for us dahil mayroon na rin kaming mga four H Club members na, na napapasama sa iba't ibang, uh, yeah, sa, uh, internship program sa ibang bansa.
Natutuwa ako na ah, ang mga bata, ay isa sa pinakamalaking achievement namin is yung mga bata. Dahil ah, natuturuan namin silang maging ah, malakas ang loob, natuturuan namin sila na ah, mag- makihalubilo sa mga ibang bata pa na nakafocus sa agrikultura. And natutuwa din kami bilang advisor at bilang member, bilang presidente, kung saan ay nailalaban namin ang mga kabataan ng Aurora sa na, hindi lang sa regional, kundi sa national level.